Good morning, guys. So now we're on our day 4 ng Ramadan. Yan, kaya tingnan natin dito sa workplace. Tanungin natin si Abdul Kalam. Excuse me.
Yes.
Walang pera meron?
Walang pera.
Wala? Why? Bakit?
Ha?
Pautang.
Pautang. Pautang, pautang.
<laughs> Ito si Abdul Kalam, guys. Yung mga ibang lahi dito may marunong-runong magtagalog. Nakakatawa. So, yun. So, <coughs> excuse. So, saan ang ganap natin later? Abangan. Mamaya makikikain tayo dun sa mga ka-Saudi living natin sa Akubar. So, let's go!
Clean finish.
Tapos na? Tapos na?
Tapos na?
Kalas? Sige, sige.
Sige na, sige na.
Sige na. <laughs> Ang galing ni Abdul Kalam, no? <laughs> Time check, it's 9:09 a.m. So, magtatrabaho muna tayo, guys. Let's go! Update, guys. So, after natin magtrabaho, ang ganap naman natin, bili tayo ng isda para sa ating dinner. So, doon tayo magdi-dinner kila Michael. So, ang target natin yan ay tilapia, pero wala. So, bagsak tayo sa Dalagang Bukid. Yan, Dalagang Bukid. So, pinalilinis na natin yung isda. Then, punta tayo doon sa kabilang bahay. Wow, laki nung ano, lobster, oh. Kano yung kilo? Kagandahan lang dito sa fish market, pwede mo nang palinis yung isda. Di ka na maglilinis. Yun. Yun, oh.
Page তোমার আকুলি মারতে উঠায় না, মাততে উঠায় না, আইলা উঠায় না। এছাড়া 4 8 কোটা।
Daming isda. Ito na, bibingwit namin ito before eh. Tsaka, saan ba yun? Saan ba yung nakita ko kanina? Yung parang lapad. Ito, yung parang lapad. Tapos na yata. Yan, isa na lang. So, ayan guys, nakapilito na ng Dalaga Bukid si Michael. Sasamahan mo natin siyang mag-shopping dun sa podium. Ayan na si Michael. <laughs> Tara na, Kel.
Batin yung TikTok.
Who's anak ng baka? Si brother.
Pangit, teke. Bakit mo?
Tangina.
Haram, haram, putang ina, haram, Ramadan.
Si Michael, eh, tinuturuan mo magmura eh.
Marunong yung Tagalog man. Papa, rino sa isang pa mo.
What else, brother?
Na baden pulis mo, anak alam peke.
<laughs> Peke, peke.
Sukat mo siya.
<laughs> Sukat mo daw, oh.
Before 120.
Nambibisit guys si Michael.
Putang ina naman, peke, 120.
Bigyan mo good price. Sukat mo ito na lang sa
Si Michael, mura-mura, dadaya, gagayahin ka yan eh.
Bigyan mo good price sa kasi.
122?
Maganda kasi yung mga ano nila dito, hindi man katulad ng ano.
Sukat mo. Ana.
Bumili ka dyan sa ano, dito sa Giordano, puro kaparehas mo na <laughs> dyan sa labas. Yan kasi konti lang.
Kuribot ka.
Di ba, brother?
Ito, kuribot, kabatit.
Kuripot.
Oh, Ilocano ka ba?
Yeah. Ada, Ilocano yan, Ilocano.
Ilocano.
<laughs> Hindi Kapampangan to.
Tay-tayo sa'yo.
Kapampangan si Michael.
Oh, hindi. Ano, kilo.
Ayan guys, makipagsuntukan na si ano, brother <laughs> kay Michael.
Halika dito.
Ayan, tawag ka. Ito.
Ina nito, hindi ako binibigyan ng ano.
Brother, suntukan kayo?
Oh. Sandali, wait pare. Ilocano ka ba? Anak alam ba?
Ito. Like, ito.
Hindi yan, yun doon sa Foot Locker yung gusto ko. Yun, ano. Brother.
How are you?
I'm good.
Ganda natin, oh. Ah, ano.
Complexion.
Talikod ka, Kyle. Talikod ka.
Kabatit mo ito.
Ayun yung black.
Black.
Brother, show your...
Yung brand yung Arabo.
Ah.
Ah.
What?
Ito lang ito.
Ayan, so dito si Michael nagtitingin
Isa si Kenta?
Pare, hindi ako Saudi yaman.
ng bubuisit lang siya actually.
Ay, syada pare.
You're from where? Which city?
Ako, tatay mo Arabo, nanay mo Pilipino, Malacanang, Manjula, Enyo.
Nanay mo?
Oo.
You're not Yemeni?
Ah, yamanin mukha mo.
<laughs>
Ah, pare, isa lang. Yan.
Ang gagaling nila mag-aral ng
Ito, how much na to?
Saan? No problem.
Tagalog, yung mga Yemeni guys.
Eh, dalawa, isa.
As in, fluent sila mag-Tagalog dito.
No, how much na to? Ito. How much, how much?
Nandito tayo sa Rahmaniya guys. Alex, invite them to visit your shop.
K12. Sabihin mo eh, K12.
Ano sasabihin ko?
Up.
K12? Oh, let's go. Backside, outside.
Abi, special offer.
Ito, K12 daw. So, nandun yung food court. Yan, K12.
Oo, kung basket, meron dito.
So, this is Alex guys. So,
Thailand. Bigyan mo special offer. Thailand yun. Kung basket.
special offer. O, jersey.
Oo.
How much, Alex?
Yes.
Magkano?
Before 125 para sa iyo 80 lang.
125. Oh, 80 lang.
Thailand mo original.
Peke, peke.
<laughs>
Pare, sige. Ha?
Murahin mo, murahin mo.
Kuribot.
<laughs> Kuripot, kuripot.
Sabi mo.
<laughs>
Halika dito.
Peke, peke, peke.
Halika dito. Bigyan mo 80 real. Halika.
Oh, halika na yun.
Sabi mo 80 real. Kapatid mo.
Hindi ko kapatid dyan eh. Katropa.
Wala na pare.
Ito yung masarap dito guys, oh. Turon. Thank you, kabayan. Ayan. Dito sa may ano, isang tambayan din tong lefty. Hindi pa pala. May dami kasi tao sa labas, eh, kaya dito tayo sa loob.
Ayan si Kabayan guys, so namimili na naman siya. Kahapon lang bumili na yan oh. <laughs> Grabe si Kabayan oh. Ito, bumili lang yan ng sombrero kahapon oh. Ngayon, naghahanap naman ng t-shirt. Ready na siya para sa summer. Yan oh. Si sombrero oh, hello. Sukat mo na yan. So, dito tayo guys sa H&M sa may Corniche. Ganda ng kulay oh.
Ano ang kulay?
Ito, yung nandun sa may ano, mannequin. Kunin mo, Carlo. Mukhang yan, swak.
Hindi maluwag.
Sukat mo.
Pangit yung ano.
Yan oh.
Oo, maganda to.
Dito tayo. Let's go.